May karamdaman puso man may kirot, maliwanag ang araw, sa man may kubli, di pa rin kita, Jesus, ipapahuli.
Almusal time, bigay ng Panginoon Diyos. Kain po tayo, ano? Ayon sa Mateo six nine, Ama namin nasa langit ka. In verse eleven, bigyan kami ng aming kakanin araw-araw. Ipinakita lang ng Panginoong Jesus, lahat ng kakainin ng tao ay galing sa Diyos. Amen. Kain po tayo. Ito, pan. Di palaman na cheese. At saka, ano ba?
Di pa rin kita, Jesus, ipapahuli.
Yung ano? Liver spread. Ito naman yung cheese.
Narito ako.
Pinaghalo na. <laughs> Dito.
Praise the Lord.
Praise the Lord. Purihin ang Panginoon. Salamat sa mga awitin na lagi nating napapakinggan, na patuloy na nagtuturo sa atin na manindigan na tayo ay manatili sa Panginoon. Glory to God. Ngayon tayo ay nasa bahagi ng pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at kaloob sa gawain ng Panginoon. Dito po sa Banal na Kasulatan, sa aklat ng Mateo dalawampu't dalawa, simulan natin sa labing pito hanggang sa dalawamput isa. Sabihin mo nga sa amin, ano sa akala mo? Matuwid bagang bumuwis kay Cesar o hindi?
Kasi,
Datapwat napagkikilala ni Jesus ang kanilang tamaan at sinabi sa kanila, bakit ninyo ako tinutukso, kayong mga mapagpaimbabaw? Ipakita ninyo sa akin ang salaping pambuwis. At dinala nila sa kanya ang isang denaryo. At sinabi niya sa kanila, kanino ang larawang ito at ang nasusulat? Sinabi nila sa kanya, kay Cesar. Na magkagayo'y sinabi niya sa kanila, kaya't ibigay ninyo kay Cesar ang sa kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos.
bayabas. Yung malalaking bayabas. Makapalang balat.
Kaya ang pag-aaralan natin ito ay ang bahagi ng tao at ang bahagi para sa Panginoon.
Masarap to. Oh, balat pa lang ito.
Maliwanag ang banal na kasulatan ng ang Panginoon ay nasa lupa. Tinanong siya ng mga tao, o kanino yung larawan na nasa salapi? Sabi niya, kay Cesar. Kaya ang tanong ng mga tao, matuwid bang bumuwis kay Cesar? Sabi ng Panginoon, ibigay ninyo yung kay Cesar.
At ibigay ninyo yung para sa Diyos. Kaya dito sa lupa, ang mga tao nagbabayad ng buwis. Pagka hindi nagbayad ng buwis, siyempre napagsasabihan sila o depende sa kanilang ginawa. Sa Bible, maliwanag ang salita ng Panginoon, meron ding bahagi ang para sa Diyos. Bakit may bahagi ang para sa Diyos? Una, dito sa lupa, may gawain ng Diyos. Ano ang gawain ng Panginoon? Ang gawain ng Diyos dito sa lupa ay ang pinakamalawak na gawain, ang gawain ng pagliligtas. Ang ililigtas niya ang makasalanan. Sabi sa banal na kasulatan sa unang Timoteo one fifteen, tapat ang pasabi at nararapat tanggapin ng lahat na si Kristo naparito para iligtas ang makasalanan. Kaya ang gawain ng Diyos ay ang gawain pagliligtas. Sabi din yan sa aklat ng unang Timoteo two four, siyang may ibig ng lahat ng mga tao'y mangaligtas at mga kaalam ng katotohanan. Ano ang paraan ng Diyos para maabot ang pagliligtas sa lahat ng mga tao? Ang sabi sa Marcos labing-anim, labing-lima hanggang labing-anim, at sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan. Inyong ipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan, maliligtas. Kaya ang gawain ng Diyos ay ang pangangaral ng Ebanghelyo. Hanggang saan ito ipapangaral at hanggang kailan? Mateo twenty-four fourteen, at ipapangaral ang Ebanghelyo ito sa buong sanlibutan, sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa, kung magkagaya'y darating ang wakas. Nakita natin yung gawain ng Diyos, kung bakit may bahagi ang Diyos. May bahagi ng pagkakaloob sa gawain ng Panginoon, sapagkat may gawain ng Diyos dito sa lupa. Ang malawakang pangangaral ng Ebanghelyo, na ang ibig sabihin nito ang malawakang pagliligtas ng Diyos.
Bayabas.
Dahil tanging sa pangangaral lamang ng Ebanghelyo, matatanggap ng tao ang pagliligtas ng Diyos. Sapagkat sa pangangaral, ang ipinapangaral ay ang Panginoong Jesucristo. At dahil sa malawakang pangangaral ng salita ng Diyos, yan din ang dahilan kung bakit may pangangailangan sa gawain ng Panginoon. Sabi nga natin, ang Diyos mayaman sa lahat. Pero ang Diyos nasa langit. At dito sa lupa, totoo, ang Diyos mayaman sa lahat. Eh, Pastor, bakit mayaman? Eh, nangangailangan pa ang kanyang gawain. Bakit nangangailangan? Eh, mayaman naman pala ang Diyos. Ang tanong diyan, aling kayamanan ng Diyos ang kanyang gagamitin para sa kanyang gawain? Sino ba ang kayamanan ng Diyos?
Halimbawa tayo, ano ang ating kayamanan? Kung ano yung ginawa natin? Kung ano yung meron tayo? Tayo ba gawa ng Diyos? Tayo ba nilikha ng Diyos? Tayo ang kayamanan ng Diyos. Tayo nagpapasalamat sa Panginoon, hindi lang tayo ginawa at nilikha. Ang sabi ng banal na kasulatan, nang tayo sumampalataya, tumanggap tayo ng karapatan ng pagiging anak ng Diyos. Tayo mga anak ng Diyos. Kaya dito sa lupa, kung mayroon mang kayamanan na gagamitin ng Diyos, yung kanyang mga anak. At tayo po ito. Yan yung sinasabi sa Galatia anim anim, ang tinuturuan sa aral ng Diyos, makidamay doon sa nagtuturo ng aral na mabuti. Yan ang dahilan kung bakit sa loob ng Iglesia ng Panginoon, mayroong bahagi ang para sa Diyos. Sapagkat yan sinabi ni Kristo, ibigay ninyo kay Cesar ang kay Cesar. Ibigay naman ninyo yun sa Diyos para sa Diyos. Bakit? May gawain ng Diyos dito sa lupa, ang pangangaral ng Ebanghelyo. Pero alam niyo, ang biyaya ng Panginoon sa ating ginagawang iyan, totoong yan, nauukol sa lupa, dito natin ginagawa. Pero dapat nating maunawaan, yan din ay pag-iimpok natin ng kayamanan sa langit. Yung mga bagay na nasa lupa, na nauukol sa lupa, kumbaga, sa pamamagitan ng ating paglilingkod sa Panginoon, nagiging kayamanan natin ito sa langit. Sabi nga sa Bible, sa Matthew ten forty-two, ang sino mang magpainom ng kahit isang salong tubig na malamig sa pangalang alagad ay hindi mawawala ang ganti sa kanya. Sabi ng Panginoon, anumang ginawa ninyo sa mga maliliit na lingkod kong ito, ay ginawa ninyo sa akin. Kaya nga sa Iglesia ng Panginoon, lahat ng ating gawa, kahit kami, kahit ang bawat isa sa atin, lahat tayo ay gumagawa ng paglilingkod sa Panginoon. Kahit sa bahaging ito ng pagkakaloob. Bagamat ang ating pagkakaloob, kumbaga maganda maunawaan din natin. Halimbawa, yung ikasampung bahagi, ang tawag yan, ten percent. Kumita tayo ng isang daan, porsyento, yung ten percent para sa Panginoon. Ibig sabihin, maliit lang yung bahagi sa Panginoon dahil yung ninety para sa atin. Pagkatapos natin maibigay sa Panginoon, diyan din tayo bumabawas ng ating love offering o anumang mga tulong para sa gawain ng ating Panginoon. Pero hindi ibig ng Diyos na tayo maubusan. Hindi. Lagi po nating tatandaan, yan din ang daan ng pagpapala ng Panginoon. Sa ating pagtatapat, alam naman natin, ang Diyos ang pinagmumula ng lahat ng mabubuting mga bagay. Kaya nga sa ating pagtatapat sa gawain ng Panginoon, tayo rin mismo ang makakapagpatunay. Pastor, totoo nga, nang kami ay nagtapat sa larangan ng pagbibigay, hindi namin nakita pinabayaan kami ng Panginoon.
Kaya tayo nagpapasalamat sa Panginoon dahil ang mga pagtuturong ito, kumbaga, hindi lang basta itinuturo, nasa banal na kasulatan. Mahirap magturo nang wala sa Bible. Kaya nga sabi ng Bible, si Kristo ang, magsa- ang nagsabi, ibigay yung kay Cesar. Yung kay Cesar. Dapat tayong magbuwis sa mga tao. Pero siyempre, may bahagi ang Diyos. At hindi lahat ng tao makagagawa nito. Ang makagagawa nito ay ang bayan ng Diyos at ang kanyang mga anak. Pero lahat ng paggawa natin ng gawain ito, may malaking bunga ito. Ano po ang nagiging bunga, Pastor? Lumalago ang pangangaral ng salita ng Diyos. Kaya biyaya ng Panginoon, tayo ngayon ay nasa walumpu't dalawang bansa na naipapangaral ang salita ng Panginoon. Sa iba't ibang mga dako, nagpapadala tayo ng mga misyonary, ng mga pastor. Kaya nga may mga natatayong mga R R P.
Perfect.
Bukod doon, natatayo ang maraming mga bahay-sambahan.
Perfect.
Yan ay bunga ng ating sama-samang pagtatanong.
Equal.
Bawat itinatayong sambahan, lahat tayo kabahagi niyan, biyaya ng Panginoon.
Along. Yung kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Kaya masasabi mo lagi, ah, sa, sa church ito, biyaya ito ng Panginoon.
Ano po? Na papasalamat sa Diyos, siyempre.
Kami, kumbaga, lahat tayo dumadaan na.
Ah, like, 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 kaibigan.
Halimbawa kami sa dako. Dahil narito kami, hindi dito, dito rin kami tumitira.
Share na share. Kayo mga na-sharean, mag-share po kayo sa iba.
Biyaya ng Panginoon.
Ano po? Pero huwag niyo kalimutan mag-subscribe.
At dahil kayo ang narito, ito ay inyong bahay-sambahan.
Be my subscriber.
Ito ay atin.
Yan dito na lamang po, kaibigan.
Hindi ito pag-aari ng isang tao.
God bless us all. Bye-bye.
Ito ay pag-aari